Super excited na ang mga fanay na mapanood. Ayan na, Ate Remy Nidoy, ang panibagong seryeng pinagbibidahan nina Kim Chiu at Paulo Avelino na The Alibi. Ngayon pa nga lang ay puspusan na talaga ang taping ng dalawa. At ang mga fanay ay di na makapaghintay pa na kiligin habang panonoodin ito. May chika naman na if hindi this November ang palabas nito ay baka sa January na. Kaya ang mga fanay, abangers na. Ayan, si A- Oo.
Abangers na maski tayo, di ba? Abangers na rin sa Alibi ng KimPau.
Yes, talaga sila nagchat-chat sa atin, di ba? Si Ate Remy Nidoy.
Mm-mm.
Ayan, Ate Remy Nidoy. Ayan, sa November. Ate Carmen Dolales, ayan na Marcelita. November, Marina Corazon, Maritisay, Tapit Roque. Ayan po sa Mami Amo, Annalyn Hikap.
Mami Amores, nakaabang na rin.
O, lagi yan si Mami Amores, chat ng chat.
Mm-mm.
Kaya papalabas ang Alibi. So, ayan po, nag-chat po ko sa isang insider ng A B S, ng ating kaibigan, si Aaron Domingo. Ang sabi po niya ay baka daw po this November o kaya sa January next year. So kung this November, August, September, October, November, three months to go, mapapanood nyo na po ang The Alibi.
Yes.
O kung di man po ngayon ay baka this November, baka po sa January. Pero mga KimPau, di ba, ang gawin nyo, nagchat-chat naman kayo sa, di ba, mahilig naman sila mag-chat. I-ano nyo yung clamor nyo na may palabas na itong The Alibi at baka pakikinggan po kayo na baka ipalabas na nga ito sa November. Kahit tayo excited na rin mapanood yung
Oo. Yes, excited na kami na mapanood ang The Alibi dahil matagal na rin natin hindi napapanood ang dalawa. Oo.
Yap, di ba? Pero ang maganda dyan, yun nga sabi ko, mag-chat-chat, mangulit lang kayo.
<laughs> Kulitin niyo ang A B S C B N na ipalabas na ang The Alibi.
Pagbibigyan naman kayo, di ba? Ang bagong serye ng mag-love team, eh, hindi naman magka-love team sa tingin ko.
Mm.
Mag-